Gaano nga ba kalaki ang lug nuts na kayang-kayang baklasin ng ating eight hundred newton meter na ito ni Tanzu? And actually, basahin nyo yung message dito ni Sir Michael Andres. And uh, according sa kanya, thirty-four millimeters ang size ng lug nuts ng isang forklift ang kayang-kaya nito. So meaning, kahit anong sasakyan, as long as na meron siyang thirty-four millimeters pababa, kayang-kaya ng ating eight hundred newton meter na ito na baklasin yung inyong gulong. Ganito ang itsura ng ating eight hundred newton meter, brushless motor na rin to. May kasama na itong sampung piraso na socket wrench once mag-purchase kayo with hard case na yan at fast charging na charger. So dito, pwedeng pwede kayong pumili ng inyong battery. So pwede kayong mag-order ng fifteen cells or twenty cells, single battery or dual battery. When it comes naman sa kanyang warranty, aside from seven days replacement, seven days refund, may one year warranty tayo sa unit at six months warranty sa battery. Kaya kung meron kayong mga truck dyan, no, canter truck, mini truck, six-wheeler, ten-wheeler, forklift, pwedeng pwede nyong gamitin yung ating eight hundred newton meter na to. Kaya ilalagay ko yung link nito dyan sa yellow basket. Check out nyo na.